Hello, assalamualaikum mga lalabs, mga bayots. Good morning. At pag-uusapan natin ngayon ako, si Martin Romualdez. Personal daw na humarap sa I C I probe, no, yung independent, uh, tawag dito, Commission Infrastructure. <laughs> Ah, alam na natin at uh, ibabahagi daw ni Martin Romualdez ang mga nalalaman niya. Oh boy, tao. <laughs> Idadawit kaya niya dito si Bongbong Marcos? <laughs> Or pareho silang magtatakipan na uh, power walang alam. So ayon dito sa balita ngayon, twenty minutes ago, Romualdez humarap sa I C I probe. Personal na humarap sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, I C I, si dating House Speaker at Leyte Representative Martin Romualdez kaugnay ng mga alegasyon ng kickback mula sa mga proyekto sa flood control. Dumalo si Romualdez sa pagdinig ng I C I nitong Martes upang sagutin ang mga paratang na tumanggap umano siya ng bahagi sa pondo na kala, nakalaan para sa mga proyekto ng gobyerno. Ang kanyang pagharap or pagharap ay bahagi ng mas malawak na investigasyon ng I C I sa mga umano'y irregularidad sa mga flood control projects ng Department of Public Works and Highways. So, ang sabi pa niya, I will share what I know. Tiniyak ng pinsan ni Pangulong Marcos Junior at dating Speaker Martin Romualdez na handa siyang ibahagi ang lahat ng kanyang mga nalalaman sa Independent Commission on Infrastructure upang makatulong sa pagbilis ng investigasyon uh, hinggil sa umano'y korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno. Sa kanyang pagdating sa I C I headquarters sa Taguig City, sinabi ni Romualdez na bagaman hindi siya miyembro ng Bicameral Conference Committee, nais niyang makatulong sa paghahanap ng katotohanan. Handa akong ibahagi ang aking personal na kaalaman sa proseso ng budget eh, uh, ng budget uh, at bagaman hindi ako miyembro, ayun nga, ng Bicameral Committee or Bicameral Conference Committee, ilalahad ko ang lahat ng impormasyon upang makatulong sa paghahanap ng katotohanan. So, si Romualdez ay kabilang sa mga mambabatas na iniugnay sa kontrobersyal na flood control corruption scandal matapos sabihin ng dating security consultant ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co na umano'y nakatanggap ito ng depart, uh, ng proyekto or kickbacks mula sa mga project or proyekto ng Department of Public Works and Highways.
Bagay na mariin niyang itinanggi. Ayon sa I C I, ipinatawag si Romualdez upang talakayin ang kanyang personal na kaalaman sa budget insertion at mga proyekto ng D P W H, lalo na kaugnay sa flood control. Ay, wala naman tong silbi tong I C I. Hindi, hindi nga ito ipapublic, no? Uh, kanilang investigation na kagaya sa Senate Blue Ribbon Committee ni dating Pangulong, ah, dating ni Senator Rodante Marcoleta at ni Ping Lacson. Ito wala. So ano ba ang sasabihin lang dito ng taga-I C I na maglili, magtatanong sa kanya? At sasabihin ng totoo ba na ikaw, totoo ba na ikaw ay nangulimba at tumanggap ng kickbacks mula sa Department of Public Works and Highways? Ang sasabihin lang naman dyan ni Romualdez, hindi po. Puro naman yan pagtanggi. Wala bang kwenta yung I C I na yan eh. Dapat si Romualdez talaga sa Senado yon pupunta at si Marcoleta ang mag-hearing. Kaso ngayon si Erwin Tulfo eh, aso din niya yon. Nako po. Yung bilang O I C <clears throat> ng uh, Senate Blue Ribbon Committee Chair. Tapos sasabihin pa naman yan ng iba na ikaw ay naiugnay sa mga budget insertion sa tao ng uh, budget ng Pilipinas. O marag, magkano ba ang iyong mga ini-insert doon? Sasabihin naman niya, o totoo ba ito? Sabihin ng taga-I C I, sabi niya, hindi po. O napabalitang si Zaldy Co ay uh, umano sangkot sa mga nakawan, kickback sa flood control projects at kung ano-ano pa. O ano tingin mo? Sabihin, sabihin niya ni Martin Romualdez siguro doon ni baka dahil siya naman yung committee chairman ng uh, appropriation. O ayan. <laughs> Ilalaglag ni Martin Romualdez dito malamang si Zaldy Co. Or itatanggi din siguro niya. Wala na tayong magawa doon, no? Malamang sasabihin ni Martin Romualdez na baka si Zaldy Co may, <laughs> may kickback dahil siya naman yung Committee on Appropriation chairman dyan. O siya yung naka <clears throat> atang dyan, nakaatang dyan sa budget. So wala akong kinalaman dyan. Isa akong speaker. Sasabihin lang naman niya yan eh. Baka ilalaglag nila dito si Zaldy Co. Tapos, of course, protektahan din nila iyon na baka Hindi din sila ririsbakan, ilalaglag lang ng slight. Ganyan. Eh. <clears throat> Wala tong patutunguhan ang I C I ni Bongbong Marcos na to dahil puro pagdi-deny lang din to eh. Kung totoo si Bongbong Marcos na talagang uh, paninindigan yung sinabi niya na hahabulin ang lahat ng mga kurap na mga officials sa kanyang administration, isa na siya doon eh, dahil <laughs> siya yung pumipirma ng tao ng budget. Tandaan natin, walang Discaya, walang ibang mga kurap na mga uh, mga tao na nasa gobyerno kung walang Zaldy Co, walang Martin Romualdez, at ang pinakaulo sa lahat, walang Bongbong Marcos na pumipirma taon-taon, siya yung final signatory ng budget na ginagawang general from uh, National Expenditure Program or N E P to General Appropriation Act or G A A. At ang ending noon ay General Appropriation Bill or G A B. Yun na yung pipirmahan na yun ni Bongbong Marcos, ang lahat ng mga nakalaan doon na mga budget sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kasali dyan ang mga insertion. O, di ba? So, si Bongbong Marcos ang number one ulong corrupt. So, kaya ba nilang uh, i-prosecute ang kanilang mga sarili? Hindi. Kaya, naggumawa si Bongbong Marcos ng uh, bagong uh, independent body ko no, na mag-imbestiga uh, ng mga corrupt, about corruption sa kanyang administration. Pero, siya yung number one nag-abolish ng ano, Uh, executive order number one ni Bongbong Marcos pagkaupo pa lang niya bilang uh, presidente, inabolish niya ang P A C C, Presidential uh, Anti-Corruption Commission. Para, bakit? Uh, <clears throat> tawag dito, eh, libre silang magnakaw, yun lang yun. Tapos gagawa-gawa siya ngayon ng bagong independent body para mag-imbestiga. Uh, Kalokohan yan, kabobohan.